Itong tabang squishy ito. Itong taba squishing to ay puro lupa. Ayan, kitang kita yan. So, hugasan natin dito. Nalagyan natin ng sabon. Medyo madumi kasi. Ito na yun. Natatanggal yung pag may sabon. Tatanggalin natin. So, ito guys. Look. So, malapit na natin ito banlawan. Wait lang. Guys. So, nakapaa lang ako guys. Look. Wait lang. Yan. Ganyan siya. Yan. Ganyan siya kadumi. Yan. Yan. May dumi siya. Ang bango ng sabon nito. Grabe. Kahit anong sabon nilagay niyo pwede. Kung gusto niyo namang malambot at hindi sticky, lagyan niyo ng pulbos pag tuyo na. Ako hindi ko nilalagyan, gusto ko talaga sticky. Na may bula pa. Donut yan guys. Ayan, natanggal na yung mga dumi guys. Ayan. Kikita niyo yung mga black pa yung dumi. Ayan. So, babanlawan na natin guys. Wait. Babanlawan na natin. Wait lang, tapon lang natin. So, nalaglag. Naman naman na naman. Yung wala na, linis na. Guys, ginanyan ko. Ang dumi niya no, tinan mo. Ayan, lilinisin na natin. Tanggalin natin. So, banlawan natin.
Dito ulit tayo maglalagay. Tae. Ay, sorry po. Ganyan. Kunti lang tayo maglagay. Binabalaw na natin. Ayan, natatanggal yung mga sabon. So, pagkatapos nito, tapos, punasan. So, nabanlaw to, dalawa po. Ay, dalawang sabon po, tsaka banlaw. So, lagay ulit tayo, guys. Para matanggal talaga yung dumi. Para totoo talaga. Ayan, okay na. So, kuha tayo ng sabon. Yun na yung mga kahit ganito. Mabango kasi. Ganito sa, yung sa, ano ba yun? Yung sa paglalaba. Pwede yun. Pwede yan. Pwede yung sabon. Yan. Hindi naman matatanggal yung design yun dahil nakadikit rin yung ano, yung glitters. Ay, medyo yung iba natatanggal. Yun guys. Mabula-bula siya guys. Tingnan mo. Ang bula ng sabon eh. Nilagay ko. Kanina ang konti na nilagay ko. Okay na kahit sandali. Nahugas sa pangalawang hugas. Basta pag una, matagal. Kung anong gusto nyo. Pwede naman kahit sandali, basta malinis. Ako talaga linis na linis eh. Yan. Yan. Bula siya. Yan. Yung bula ng kamay ko rin. Tingnan niyo. Yan. Ako gusto ko matagal para sure talaga malinis. Kahit matanggal yung glitter basta may ganito.
Yan. Yan. Okay na ito. Wait lang. Natin. Yan. Okay na yan. So, basta yung harap, linis na linis yung yan, linis na linis na yan. So, tatapon na natin. Lang. Nandito siya, kapit ko. Kaya, so, banlawan na natin. So, tapon natin yung ano, kasi binanlawan natin yung tabo. So, magbanlaw tayo ng panibago. So, ayan. Kahit ganyan lang banlaw, konti. So, tapos na yun. Ayan. Huwag nyo lang ipapatong kung saan saan, baka yun pala ano. Kapit ko lang. Wait lang. Yan, wala na laman tubig kasi papatuyuin na natin. So, ito yung lalagyan niya. Let's go. Ah! Ito yung papatuyuin natin. Ito. Dito. Yan, pinapatuyo na natin. So, ayan. So, tuyo na siya. Kaya, lagay na natin. Tingnan natin. Test natin kung ano talaga, malinis. Ay, ano siya? Ano ba yun? Ay, sticky. Wait. So, ito. Tingnan natin kung may sticky pa. Ayan, may sticky pa siya. Ayan. Nasabon pa lang. Sticky siya pero medyo basa pa siya. Okay na. May sticky pa siya. Yan na. Tingnan nyo, guys. Yan. Oh, pak. Yan, madikit pa siya. So, lalagay na natin siya dito. Lagay ko lang, guys. Yan, guys, ang finished product. Yan, madikit pa siya. Ayan nyo. Kitang-kita nyo. Nilinis ko lang yun, guys. So, ayun lang ang katapusan. Bye-bye!